Mga anak, dahil holiday ngayon, mag-a-outing tayo!
Yay!
O siya, magbihis na kayong dalawa. Bakit ka naman bigla nalungkot, Buknoy? Dagat ang pupuntahan natin.
Hindi po kasi natin kasama si nanay. Oo nga po, tatay.
Mga anak, meron ako naisip.
Ay, sa wakas, makakauwi na rin.
Surprise! Buknoy, Neneng, babe, bakit kayo nandito sa ospital?
Nanay, Labor Day po ngayon, kaya ang araw po nito ay para sa inyo. Salamat po sa sakripisyo niyo, Nanay, para bigyan kami ng magandang kinabukasan.
Babe, happy Labor Day. Mas pipiliin namin magsaya na kasama ka. Kaya tara, kumain na tayo sa pinakamasarap na restaurant!
Yay!
Ay, excuse me lang po ah. Ma'am, mabuti di ka pa nakauwi. Mag-extend ka na lang, may absent sa ward.